Muling bubuksan ang nag-iisang Rice Museum ng Pilipinas sa PhilRice sa Science City of Muñoz, kung saan makikita ang koleksyon ng iba't ibang uri ng bigas, palay at kanin na masisilip lang sa ating lalawigan na tinaguriang Rice Granary of the Philippines. Matutuklasan sa Rice Science Museum ang mga sinaunang kagamitan na ginagamit ng mga Pilipino sa pagtatanim ng mga palay. Makikita din dito ang mga makabagong proseso sa paggawa ng bigas. Ayon kay Daidem Esmero, creator ng Rice Science Museum, kada ikatlong buwan ay nagpapalit ng iba't ibang tema ang museum. Ngayong first quarter ng taon ay tampok nila ang temang Bountiful Harvest o panahon na masaganang ani.
Ngayon, ang makikita natin ay exhibit naman tungkol sa harvest, bountiful harvest. Kasi alam mo naman, March is harvest season. So, tina-timing din namin kung ano yung season sa bukid dito sa theme ng museum. Meron kaming mga exhibits na mga artifacts, mga cultural materials, but at the same time, we are also featuring mga present technologies sa rice, mga artworks, mga, and then yung mga future technologies na ilalabas ng rice, ng rice researchers dito sa Pilipinas.
Nakadisplay sa Rice Museum ang mga kakaibang kagamitan, katulad na lamang ng bulul, sa paniniwala na ito ay isang rice god. Maging ang coffee table na ito, ngunit imbis na kape ay iba't ibang uri ng bigas ang nakalagay. Nandito din ang tinaguriang best friend ng mga magsasaka, ang kalabaw, na yari sa mga sanga, kahoy at kung ano-ano pa na ginagamit sa pang-aararo ng bukid.
Mae-experience nila kung paano gamitin yung mga technologies, and then yung mga iba na nanggagaling pa sa Manila na mga estudyante, they get to see in <laughs> real ano, world yung itsura ng palay. Kasi minsan yung iba hindi pa nakakakita kung ano itsura ng palay. Alam lang nilang kumain ng bigas, ng kanin, pero hindi nila alam kung ano yung totoong itsura. So yun yung mga mae-experience nila dito. And then meron din kaming mga hands-on experiences na ino-offer sa field kung paano magtanim, paano mag-harvest, ganon yung complete package. And at the same time, meron din tayong mga taste test ng different rice varieties. So pwede rin silang tumikim.
Layunin ng museum na pahalagahan ng bawat Pilipino ang kultura at kasaysayan na meron tayo sa pagpaproseso ng pagsasaka ng bigas.
Sa ngayon nga, ang laki ng rice wastage natin kung tutuusin. I think, uh, we are wasting three tablespoons per Filipino every day. So imagine yung wastage na yon. Pero with this ano, museum and yung mga educational materials natin na makikita nila dito, mapapalalim yung pag-intindi nila sa kahalagahan ng kanin, ng palay, ng bigas.
Ang Rice Science Museum ay opisyal nang bubuksan sa publiko sa February twenty-three ng kasalukuyang taon. Danira Gabriel para sa Balitang Unang Sigaw.